Hello mga kabigas, nandito tayo ngayon sa Mang Inasal.
Only rice, please!
Ano ka nasisira, ulo?
Tutok mo, Mang Inasal ng Cabuyao, Laguna. Ngayon meron po tayong nakita, ito ah, si tatay at saka si nanay. Okay, may dumaan. <laughs> So since dahil ah, nandito sila, at uh, interview natin kung ano mga pangalan nila at dahil kung masagot nila yung ating question, meron po tayong ibibigay sa kanila. Right, so ready na po kayo. Meron po kami tanong po sa inyong dalawa na masagot nyo lang. So, kailangan nyo lang masagot five seconds. Okay lang po ba?
Okay lang.
Sa inyo po, okay, ready na po kayo?
Na lang po.
Ah, siya na lang.
Galit ka ba?
Okay. Si tatay na lang daw kasi baka hindi kaya ni nanay, baka ma-overfatigue, ha? Matumba siya. O, dahil ah, ready na po si tatay. Isang tanong, isang sagot na po tatay. five seconds, dapat masagot niyo yung tanong po namin. Okay, ready, ready ka na ba tatay?
Ready na.
five seconds lang dapat masagot mo. Kumain ka na ba? five,
Hindi pa nga ako nakain, mag- umagahan.
one. Oh, hindi pa daw siya kumain. Dahil nasagot mo, congratulations. Yun naman ang tanong. Basic lang naman ang tanong. Kaya kung kayo nanonood, maghintay po kayo dyan. Darating kami dyan sa lugar nyo. Kaya, uh, congratulations tatay. Night, congratulations dahil uh, nasagot ng asawa mo yung tanong natin. three seconds lang ha, nasagot ni tatay. So dahil na nasagot yung tanong natin, okay. So meron po kami ibibigay po sa inyo tatay. Pagkain po para pang okay, pangumagahan mo. At saka, siyempre, may kasama yan tubig. Okay? So, bali, dalawa pala. Kasi yung asawa niya pala. Okay.
Wala naka-Facebook ba yan?
Salamat po.
Ano po masasabi niyo dahil nanalo po kayo?
Maraming maraming salamat po sa inyo na, na nagbigay ng pagkain.
Oh.
Sana huwag kayo magsasawa sa katulad namin na talagang umaasa lamang dito sa pamamalimos.
Yes, tama.
Kung hindi po kami mamamalimos, wala po kaming kakainin.
Yes.
At pagpasensya nyo talaga ang lahat na namamalimos dahil walang kakayanan maghanap buhay.
Tama.
Sana naman ay papansin kami ng gobyerno na mabigyan kami ng kapital na hindi na kami sa salangsangan na namamalimos.
Oh, yes.
At ito salamat, pasalamat muna kami sa Panginoon at sa mga tao nagbibigay ng pagkain sa amin sa araw-araw kapag kami ay nabibigyan. Pantawid gutom na rin. Salamat po sa inyo.
Tatay, pangalan po ninyo?
Bartolome.
Bartolome. Ayan, mga social mga pangalan, ano, pang-artistahin, yung mga pangalan. Pero po, mga binibenta mo, tatay?
Di totoo yan.
Ang sari-sari lang. Mga, ayan, oh, mga sigarilyo sa, ayan, mga tinapay, para lang sa mga estudyante sa, sa mga.
Ay, mga sigarilyo. Ah. So may may, may na, meron mga mga tao nag ano, may mga tao naman nag-uutang dito.
Hindi mawawala yung talagang numero uno yun. Lalo sa mga riders.
<laughs> Ano masasabi mo sa mga palautang riders? So yung mga riders na nanonood, ano masasabi mo?
Lako, ang mga riders, minsan meron man kaysa wala. Kaya ganyan ang mga riders natin.
<laughs> O mga riders, oh, magbayad na kayo kay tatay, marpang awa nyo na. O, nagbibenta lang siya, o konti na lang benta niya. So, ngayon, meron tayong uh, uh, regalo para kay tatay. May bibigay tayo sa kanya. Basta't sagutin niya lang yung tanong natin. five seconds lang dapat may sagot niya yung tanong natin. Okay, isang sagot, isang tanong lang po. Ready na po kayo, tatay?
Ano ba? Ano yung tatanong mo? Una.
Oh, okay. Since excited na siya, ito lang siya. Isang tanong, isang sagot. five seconds. Kumain ka na ba?
Five. Hindi pa.
Ayun, nasagot niya. two seconds pa lang ha. Nasagot na ni tatay. Congratulations, tatay. Um, dahil nanalo po kayo at bibigyan po namin kayo ng pagkain para mag-kain ka na habang nagtitinda ka. So, ulitin ko sa mga riders, magbayad na po kayo kay tatay. Parang awa niyo na. <laughs>
Pag ako sa mga riders ko. Mga riders ko, pasensya ka na, nagsabi ako ng totoo.
Oh. Oo, oh, one hundred percent nagsasabi si tatay ng totoo.
<laughs>
So dahil na uh, nanalo ka, congratulations tatay. Meron kaming ibigay sa inyo pagkain. Ayan, tsaka tubig.
Saan galing ito?
Ayan, secret. Ah, saan galing yan? Sa Toki Delivery uh, Food Laguna. Diyan nagaling yung pagkain namin. So salamat sa inyo, sa sponsor natin. Isang tanong, isang sagot lang po ate. Dahil um, ready na po kayo. Ito na po yung ating tanong. Kumain ka na ba? Five, four, three.
Oo naman, siyempre, tapos na.
Ah, ah, tapos na daw si ate. Sayang, hindi niya nakuha <laughs> yung ating pagkain. So, uh, bawi na lang next time sa mga hindi pa kumain. Abangan nyo lang ako dyan. Paparating na ako dyan. Dahil, hindi kuma- dahil tapos na kumain si ate. So, bawi na lang next time ate. Thank you so much. Ano po masasabi mo ate?
Ah, okay lang naman. Basta makatulong eh, okay lang.
Ayan. Thank you so much din ate. Naka-duty po si ate ha. So, salamat dahil uh, binigyan po kami ng time para interviewin po kayo.
God first.
Ano po ma ano po masasabi mo? Ano po ma-shout out mo dahil marami nanonood sa YouTube, sa Facebook, saka sa TikTok.
Ah, shout out lang po sa mga driver. Sana po eh, maging maayos po ang ating biyahe araw-araw at sumunod po sa batas trapiko. Yun lang po.
Oo. Sa drivers, youth lover, mag-ingat po kayo lagi dyan. Alright, so thank you so much ate. Ingat po, congratulations po ate.
Shout out pala sa ating sponsor uh, sa Toki Foods Delivery Laguna. Sa mga gustong mag-order, so bisitahin nyo lang po yung kanilang page, Toki Foods Delivery Laguna. Thank you so much. At dahil uh, ubos na yung ating pinagbigay, pinagbigay mga foods dahil sa inyo, nagpapasalamat si Nevets T V Vlogs dahil, dahil sa suporta nyo sa aking page. And syempre nandun uh, within Metro Manila, uh, Cavite at saka Laguna. So pwede nyo bisitahin yung kanilang page. May page din sila at saka meron din silang YouTube channel. So nasa Laguna lang din sila. So kung nasa Laguna ka, puntahan mo lang sila. Order ka lang, C O D sila, free delivery. So kung mga gustong mag-order sa kanilang uh, bilao, mga foods, mga pwede din sa mga event, o mga birthday, binyag, kasal, pwede nyo message sa kanilang Facebook page, Toki Foods Delivery Laguna. Thank you, thank you so much mga katoki. Pangalan po ate?
Marilu Sabornido.
Ano po?
Marilu Sabornido.
Ah, Marilo. Shout out kay, sa Marilo. Ano pong apelyido niyo po ate?
Sabornido.
Sabornido. Ay, shout out po sa manonood ng Sabornido. Shout out po sa inyong lahat. At eto, may tanong po kami ate. five seconds lang po ate, dapat may sagot niyo po yung tanong po namin. Okay po, isang sagot, ay isang tanong, isang sagot. Ready na po ba kayo? Ready na daw si nanay. Okay, ito lang po ang tanong po namin nanay. five seconds, dapat mabilis lang sagot natin. Kumain ka na ba? five, four.
Hindi pa po.
Ayun! two seconds mo lang nasagot ni nanay yung ating tanong. Hindi pa daw siya kumain. Dahil po nanay, hindi po kayo kumain, meron po kaming dalang pagkain para po sa inyo at para makakain na po kayo nanay. Ano pong trabaho niyo ulit nanay dito?
Nagpapataya po, S T L.
Ah, nagpapataya po. Okay, tayo po ako five six one. <laughs> Baka since mo, baka manalo ako. Joke lang po. Okay, thank you so much. At nanalo si nanay, congratulations. At meron tayong ibibigay kay nanay na pagkain na para makakain na siya. Ayun po nanay.
Hindi pa nga ako nakain eh.
Ah, ito po, may, pag, may ulam na siya.
Gamot ako iniinom eh, hindi ko pa naka...
Ah, okay. Ano po, may, may karamdaman po kayo nanay?
Meron.
Ano po ang karamdaman niyo po nanay?
Hypertension tsaka ano, diabetes.
Ah, hypertension at saka diabetes. So magpapagaling po kayo nanay ha. Tapos lagi kayo mag-pray sa ating mahal na Panginoon para mag-guide po kayo sa mga karamdaman po ninyo. Ano po masasabi niyo nanay dahil nanalo po kayo? May tubig po dito.
Ano, ano po masasabi mo?
Maraming salamat at ano na, na-interview niyo ako.
Ayan, maraming din salamat po nanay dahil nasagot niyo po yung tanong po namin. Nandito ngayon tayo sa Jollibee. Ayan, harap lang. Nandito tayo sa Cabuyao at kasama natin sa si nanay. Since dahil hindi natin kilala si nanay, nakita lang natin sa gilid, nakaupo lang. Tatanungin natin siya. I hope na masagot niya to. five seconds lang. May tanong po natin si nanay. Opo, so, Nay, ano po pangalan po natin, Nay?
Marcelina Raha.
Marceline, ha?
Siling Raha.
Ah, Marceline Reha. Okay, basta, Ra. Oh, basta yun na yun.
At Muslim po ako.
<laughs> Ay, Muslim po kayo. Ayan, mga kapwa nating Muslim, hi po sa inyo, shout out po sa inyo.
Si ama ko Muslim, ang nanay ko Cebuana.
Ah, okay. So, Nay, ah, dahil kayo po ay napili po namin, ah, meron po kaming tanong po sa inyo. five seconds lang po, dapat ma may sagot nyo po yung tanong po namin. Okay lang po ba? Ready na po kayo?
Oh, ready na.
Okay, ready na po si Nanay. So, isang tanong, isang sagot lang po Nanay. Dapat maisagot nyo po. Okay lang po ba?
Opo.
Okay. So, tanong po namin Nanay, kumain ka na ba? five, four.
Hindi pa.
Oh, yun! two seconds pa lang. Nanalo na si Nanay. Congratulations Nanay. Dahil hindi ka pa kumain, meron po kaming ibibigay po sa inyo Nanay na pagkain para ma para makumain na po kayo Nanay. Thank you so much Nanay. Congratulations. At dahil nanalo po kayo sa two seconds lang, uh, ito na po yung pagkain para po sa inyo, para makakain na po kayo Nanay. Ito na po. Yan, tsaka syempre hindi mawala yung ating tubig. Ayan, may tubig po kayo Nanay. Ayan, congratulations Nanay. Ano po masasabi po natin Nanay?
Maraming salamat po.
Ayan.
Salamat po sa inyo.
Ayan.
Uh,
So maraming salamat din Nanay. Congratulations po Nanay. Ngayon meron po kami makasama mga estudyanteng makukulit. Ayan, so shout out po sa inyo lahat.
What's up, what's up?
Ano po masasabi niyo sa ano may shout out niyo sa ating YouTube channel?
Shout out sa, nan sa nanay at tatay ko. Lagi kayong galit sa akin.
Ano laging galit? Pasaway.
Subscribe, subscribe.
Subscribe, okay. So, ayan.
Scrap, scrap.
So, um, dahil nandito po tayo ngayon, di natin patagalin at uh, bale, meron po kaming kasama dito.
Let's go.
Okay, kasama ko.
Yeah.
At ngayon, meron po kaming tanong na dapat na sagutin. five seconds lang po dapat may sagot niya. Bagong lahat, pakilala mo na siya. Pangalan?
Miguel Miraflores.
Miguel. At mga kasama mo, mga classmate mo?
Mga classmate, mga classmate. Mga team ano, team Baradadadat.
Graham Tembratatat. <laughs> Mga
Shout out, shout out, shout out sa tropa namin may sakit, may sakit sa utak.
may sakit sa utak. Okay. So, dahil ito na. Excited ka na ba? five seconds lang. Isang
Excited na, excited na, game na.
isang tanong, isang sagot lang po.
Game.
Okay, game na. Kumain ka na ba? five, four.
Yes.
Sayang. Hindi siya daw kumain. Ah, kumain na daw siya. Dahil uh, dapat, well, hindi siya sana kumain. Kung kumain na siya, ay kung hindi pa siya kumain, meron po kami pagkain na may ibibigay po sa inyo.
Amoy mo hindi ko wala.
So, Baka ano na lang, bawi na lang next time dahil kumain na na siya, ibibigay natin sa iba. Yung mga nangangailangan at nagugutom. Okay, so bago lahat, shout out. Baka gusto niyo mag-shout out. Ano po masasabi niyo?
Sayang, sayang, nagugutom pa naman talaga ako.
Nagugutom pa naman daw siya. Eh de, napanood ng mga viewers natin sa mga YouTube, TikTok at saka Facebook. And ano pa masasabi ulit nyo? Dahil tapos na tayo.
Nagugutom kami.
Ayun po, nagugutom po, malas.
So hungry. Ang I'm hungry na, nakakaawa oh.
Ah, dahil dahil uh, hindi na nasagot yung tanong, ano masasabi mo sa kanila?
Akala mo kasi pipilitin, nakala pipilitin siya. Hindi kasi kung papapiliin ako kung pera o ano, doon na lang ako sa house and lot.
House and lot daw. Balay natin, baka magpa-house and lot tayo.
Oh, yo, yun.
Ano pa masasabi nyo? Ano pa masasabi mo sa kanya? Bakit di nasagot?
Mali yung sagot niya.
Bobo. <laughs> Ay, sakit na na. So, thank you so much and kaway-kaway po tayong lahat. Woo! Yung uh, nakita dito, isang um, um, lula natin. Uh, ito, medyo payat na siya. Since kailangan natin ng tulong para sa kanya. Sa mga gustong tumulong kay nanay, uh, nandito lang po siya sa gilid ng kalsada. Um, bagay, naka-wheelchair and ito, ito yung talaga yung katawan niya. At dahil uh, meron po tayong tanong dapat maisagot niya. five seconds po nanay, kailangan mo lang sagutin yung ating tanong. Pag nasagot po nam, pag nasagot niyo po yung tanong po namin, meron po kaming ibibigay po sa inyo. Ready na po kayo nanay?
Oo.
Ayun, ready na po si nanay. Dahil ready na po kayo nanay, bagong lahat, magpakilala mo na si nanay. Pangalan mo nanay?
Lourdes.
Lourdes. Shout out sa mga Lourdes na familiar, mga Lourdes family. Uh, ano pong apelyido mo nanay?
Kantong Hos.
Ah, Kantong Hos. Kantong Hos pala. Shout out po sa inyo lahat. And, Nay, meron po kaming itatanong po sa inyo. five seconds po, dapat may sagot niyo po. Ready na po kayo?
Oo.
Ayan. Ready na po si nanay. Isang tanong, isang sagot lang po nanay. five seconds, dapat may sagot niyo po yung tanong po namin. Kung hindi niyo po masagot, bawi, bawi, bawi na lang po next time. Pag nasagot niyo po, meron po kami ibibigay sa inyo. Okay, ready na po?
Oo.
Okay, ready na po si nanay. five seconds. Kumain ka na ba? five.
Hindi pa nga eh.
Ayun, one seconds pa lang, oh. Panalo na si nanay. Congratulations nanay dahil di ka pa kumain, meron po kaming ibibigay sa inyong pagkain. Eto po, dalang-dala po namin para makakain na po kayo nanay at mayroon na pong ulam at saka meron na ding tubig. Okay nanay, congratulations dahil hindi ka pa kumain, bibigyan po namin kayo ng pagkain.
Ito po, yun, may pagkain si nanay. At syempre, hindi magpapauli yung ating tubig. Pangalan ng tubig ating W E F. Baka naman W E F. Sponsor naman. <laughs> Ayan. So nanay, thank you so much nanay. May pagkain na sa nanay. Ano po masasabi mo nanay?
Salamat po.
Ayan. Salamat din po nanay. Congratulations dahil uh, nakuha mo yung uh, ating papremyong pagkain. So hindi lang po pagkain ang pwede namin ibibigay mga kabigas. Meron din mga isang sakong bigas. Kung magka, kung makaya sa budget, house and lot. Kung gusto nyo ng house and lot, sasakyan. Basta't makaya sa budget, kailangan ko lang ng suporta nyo, bisitahin nyo lang yung ating YouTube channel, TikTok account, at saka page, Nevets T V Vlog. Thank you so much, Nanay. Congratulations. Ano po masasabi mo?
Maraming salamat.
Ayan, maraming maraming ding salamat, Nanay. Congratulations.